Ako si Jonas, taga Batangas. Tatlong taon na mula nang patayin ang pinsan ko. Binugbog sa kanto. Wala ni isa ang nagbayad. Sawa na ako sa dasal na walang tugon. Isang gabi, may lumapit na matandang lalaking di ko kilala. Limping pa, amoy insenso. Sabi niya, "Kung gusto mong marinig ng langit ang hinaing mo, tumawag ka sa kadiliman." Inabot niya sa akin ang papel, manipis, basa ng pawis, nakasulat sa itim na tinta, Orasyon ni Empirio. Gabi ng kabilugan ng buwan, tatlumput tatlong salita daw. Kailangan daw ng dugo, asin, at tatlong kandila. Bawal magkamali, bawal matakot. Nasa banyo ako nang magsimula. Isinulat ko ang mga salita sa salamin gamit ang dugo ko. Bawat linya parang may kumikirot sa tenga. Parang may humahaplos sa batok ko. Pagdating ko sa huling linya, tumigil ang ilaw. Narinig ko yung sariling boses ko. Pero hindi na ako ang nagsasalita. "Narinig ka na namin." Kinabukasan, nakita ko sa balita yung lalaking pumatay sa pinsan ko, nabangga ng truck. Walang ulo. Walang nakakita kung paano. Pero simula nun, hindi na ako nakatulog. Tuwing pipikit ako, may aninong nakatayo sa sulok ng kwarto. Walang mukha. Basta nakatingin lang. Minsan nagising ako sa tunog ng kaluskos. Sa ilalim ng kama, may kamay, may kuko, may humihila, at may boses na nakakatakot. "Sisingilin na kita." Lumapit ako sa pare. Hindi niya ako tiningnan sa mata. Sabi lang niya, "Hindi na siya makaalis kasi tinawag mo siya." Sinunog ko yung papel ng orasyon. Pero sa abo, lumitaw ang bagong salita. Hindi ko binasa ng buo, natakot na ako. Simula noon, kada may taong namamatay sa barangay, naririnig ko yung boses sa tenga ko. Humihinga, tumatawa. Kaya kung may mag-alok sa'yo ng orasyon, huwag mong tanggapin dahil ang tunay na hustisya, laging may hinihinging kapalit.
Minsan ako'y nagdasal ng tulong mula sa dilim. May tinig na sumagot, handa akong dumating. Hindi ko na boses to, hindi ko na rin galaw. May gumagapang sa loob na ako lang ang nakakaalam. Sumanib siya sa panalangin na di ko lubos alam. Nagising akong may gasgas sa loob ng aking katawan.
At may kandilang naupos na di ko naman sinindihan. Hindi ko na boses to, hindi ko na rin galaw. May gumagapang sa loob na ako lang ang nakakaalam. Sumanib siya sa panalangin na di ko lubos alam. Hindi ko na boses to, hindi ko na rin galaw. Sumanib siya sa panalangin na di ko lubos alam. Sumanib siya sa panalangin na di ko lubos alam. Hindi ko na boses to, wala na rin galaw. May gumagapang sa loob na ako lang ang nakakaalam. Sumanib siya sa panalangin na di ko lubos alam. Hindi ko na boses to, wala na rin galaw. May gumagapang sa loob na ako lang ang nakakaalam. Sumanib siya sa panalangin na di ko lubos alam. Magdasal ka ba?